Buhay negosyante, umulan, umaraw, tuloy pa rin ang ating hanap buhay. So, nandito nga yung ating ahente sa P M F T C. Kaya naman, nilalabas na natin yung mga kaha na naipon natin guys, kasi ito papalitan nila. So, ito nga lang yung naipon ko, fifteen pieces, o diba? Kaya ayan, mapalitan na nila. <laughs> So, ayan guys, iniipon ko talaga to kasi sayang din at malaking tulong din sa atin yung ipapalit nito kasi pwede natin ibenta at nandyan na nga yung aking partner. Pag umuulan talaga guys, ang hirap kumilos, apektado yung ating tindahan. So, wala din nagsibilihan kasi sino naman ang lalabas, malakas yung ulan. And nandito pa nga yung ating ahente, di nila makuha yung aking in-order na mga sigarilyo kasi nga ang lakas ng ulan talaga. At buti nang talaga nandito na si partner, kaya salamat kasi ngayon ay araw ng Sabado, July nineteenth, twenty twenty-five. Wala kasi silang pasok, hanggang Friday lang kasi ang pasok nila guys. Kasi nga nagtaas ng sahod, so nagbawas sila ng araw. So parang wala lang din, parang lugi pa yung mga empleyado pa ganun guys, no? Kawawa talaga. Kaya buti lang talaga mayroon kaming munting tindahan kahit paano ay nakasurvive kami sa mga bayarin. Kaya ito, lumalaban tayo kahit bumabagyo, umuulan, no? Basta tuloy-tuloy lang yung ating hanap buhay para din sa ating mga customer, para mayroon din silang na malapit na tindahan.
Mabilhan.
Kaya kailangan kung ano yung mga konti na lang sa ating mga paninda, so kailangan natin mag-provide bilang may tindahan. At kahit naulan guys, pinuntahan pa rin ako ng aking mga ahente, kaya salamat at hinatiran pa rin tayo ng mga paninda natin. At ito nga yung mga pinabili ko kay partner, itong mga styro, kasi ito ay mabenta dito sa ating tindahan, may naghahanap. Tsaka limang tray na itlog. So ayan, mabenta to ngayon, tag-ulan. And then itong aluminum foil, nagpabili tayo, at saka kutsara. So kung ano yung mga ni-request nito, Mar, pwede natin idagdag dito sa ating tindahan para dagdag kita na rin dito sa ating tindahan. No? Kailangan lang talaga ng madiskarte tayo upang sa ganon lalago kagad ang ating munting negosyo. So ayan guys, ang lakas ng ulan, pero nandyan nga yung isa kong inorderan. So tinakpan niya muna kasi sobrang lakas ng ulan. Nag-order tayo ng isang box na mineral and then isang kahon ng Coke Kasalo. So ayun yung order ko. At nandito nga guys, ayan, kahit umuulan, tuloy-tuloy pa rin sila, no? Kaya ito nga guys, nakuha na rin at binigay na rin sa atin yung ating in-order kasi nga ang hirap kumilos pag malakas ang ulan. So ito nga lang yung in-order ko kay ahente sa P M F T C kasi mayroon pang natira. So ayan, stop muna natin kasi nagsabay na sila.
Konti lang muna ang in-order ko guys. So ito nga yung nakuha nating preno kapalit dun sa naipong kong kaha guys. Itong Snowber o diba? So ang balik nila Agosto twenty twenty-five. So ayan. Two weeks pa ang balik nila guys. Kaya sana mapaubos natin ito kasi marami pa tayong stock sa loob. Kaya ito lang muna ang in-order natin. So ito di ko pa naayos guys kasi tuloy-tuloy yung dating ng ating mga delivery. Kaya salamat. So ito nga guys, next naman na dumating ay si Red Horse. So ayan, may order tayo ng Red Horse, dalawang kahon na maliit and then apat na malaki. At so ayan lang muna yung in-order natin guys. Dagdag lang natin kasi mayroon pa tayong stock sa loob. So dito lang muna namin nilagay kasi ngayon ay Tagay Day, Sabado Day. So ayan, kaya i-ready natin yung ating mga alak. Ito nga guys, next naman ang dumating, itong si Lemon Square. So ito nga lang yung in-order ko sa kanya kasi ayan, may stocks pa tayo sa loob. Kaya ito lang binayaran natin, four hundred twenty-six. O diba? Kaya ganito talaga ang buhay negosyante, talagang busy sa araw-araw. Di naman tayo pwedeng huminto dahil tuloy-tuloy din yung ating mga delivery. So gusto natin malaki ang benta natin. So kailangan kumpletuhin natin yung ating mga paninda. So ito nga guys, yung size large, ito ang size ng itlog. So parang maliit. Pero yan guys, dahil mabenta talaga itong itlog. So ngayon nga lang ako nakapabili kay partner kasi minsan lagi kasing umuulan dito pag tuwing hapon kaya di ako nakapabili. So ngayon lang dahil wala siyang pasok. So ayan, nataon din na malakas din ang ulan. So buti na lang mabait yung binilhan niya ng itlog at binalot guys para hindi mabasa.
Ay, busy na tayo ngayon oras ay alas onse na.
So time check muna tayo guys. Ang oras ngayon ay alas onse na.
Alas So, hindi pa na dumating yung dalawa kong order.
So wala pa rin yung inaantay ko. Ang lakas kasi ng ulan kaya nag-record-record muna ako kasi kahapon ay sahod ng mga lingguhan kasi hanggang Friday nga lang sila ni partner, yung mga kasama niya nagsibayaran kahapon kaya ito nagre-record muna ako.
Ayan, habang nag-record ko, record ko na muna ito ng tinatay ng record muna ako guys para mamaya uh, record pa lang tayo ng
Habang inaantay ko yung dalawa kong deliveries guys, service ko at saka si Pure Gold.
So, sa delivery si Lord, customer.
So nagre-record muna tayo dito. So ang lakas talaga ng ulan. Update ko na lang kayo guys pagdating nila kasi ayan, sobrang lakas talaga kaya mag-ingat po tayong lahat. Pag ganito talaga guys, wala masyadong customer kaya ito mag-record muna tayo at mag-ayos-ayos tayo dito sa ating tindahan habang wala pa yung ibang nagsidatingan ng mga deliveries natin.
Lang.
Kasi pag magsidatingan yun, busy na tayo sa pagdi-display ng mga groceries. So ayan guys. Kaya hanggang dito na lang muna ang video ko. Maraming salamat po. So ito nga pala guys, kaya nga pala sinimento ni partner dito guys, banda sa may harapan. Kasi nga pag malakas ang ulan, tumatalsik dito sa loob ng aming tindahan. So ayan lang guys.